Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalyo sa mga pangunahing balita. Bigong maaresto si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos siyang hindi matagpuan sa kanyang mga tahanan sa Tarlac, Valenzuela, lungsod ng Quezon at maging sa lalawigan ng Bulacan.
Ayon naman sa mga senador, ang sigurado lang ay hindi pa ito nakalalabas ng bansa batayan sa mga records ng Bureau of Immigration.
At may hinala naman ang otoridad at maging mga mambabatas na may tumutulong umano kay Guo para makapagtago at kung nakapuslit man ito ng Pilipinas, hihingi sila ng tulong sa mga otoridad sa ibang bansa. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex at Ali, nananatiling bigo ang mga tauhan ng Senado na maisilbi ang warrant of arrest laban dyan kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Pero hihingi raw sila ng tulong sa mga otoridad tulad ng N B I at ng P N P para matukoy ang kinaroroonan ng suspendidong alkalde. Hindi pa matagpuan ng mga tauhan ng Senate Sergeant at Arms ang suspendidong si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Si Guo ay ipinaaresto ng Senado dahil sa paulit-ulit na pangiisnab sa mga investigasyon sa mga krimen na may kaugnayan sa operasyon ng Pogo sa Bamban sa Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ayon kay Senador Risa Hontiveros na chairman ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations, napuntahan na ng mga tauhan ng O S A A ang mga nakadeklarang ari-arian nito para isilbi ang warrant of arrest sa kanyang farm sa Tarlac, mga bahay nito sa Valenzuela, Quezon City at Bulacan, pero hindi natagpuan ng alkalde at ang kanyang mga kapatid. Ang sigurado lang ay hindi pa ito nakakalabas ng bansa batay sa records ng Bureau of Immigration. May hinala ang senador na may tumutulong kay Guo o Guo Hua Ping para makapagtago. Pero kung nakapuslit man ito ng Pilipinas, sinabi ng mambabatas na hihingi sila ng tulong sa mga otoridad sa ibang bansa para sa posibleng pinagtataguan ni Guo. Sa ngayon, walong personalidad na inisyuhan ng warrant of arrest ng Senado, tanging si Nancy Gamo, ang accountant ni Mayor Guo, ang nakakulong sa Senado. Mas lumilinaw naman umano ngayon ang kaugnayan ni Guo sa mga sindikato matapos silang madiskubre na ang kumpanya nitong Baofuland Development Incorporated ay may direktang transaksyon kay Hong Jiang Yang na kapatid ni dating Presidential Advisor Michael Yang. Batay yan sa mga dokumento mula sa Anti-Money Laundering Council, ang pera ni Hong Jiang Yang ang ginamit para pondohan ang Hongsheng na sinalakay na Pogo naman sa Bamban, Tarlac. Ito ang uungkatin ng komite sa susunod na pagdinig ng Senado. Pagtiyak ng mga senador sakaling maaresto, magiging ligtas sila sa detensyon ng Senado.
Ginagarantiyan ng Senado sino mga dadakpin para idetena sa Senado ang seguridad nino man, kabilang na siya. Identify na namin ni uh, General Ancan yung uh, pagdedetinahan, hindi lamang sa kanya, ulitin ko, sa iba pang inisyu ng warrant of arrest ng Senado.
Ayon sa kanyang abogadong si Attorney Stephen David, huli niyang nakausap kahapon ang alkalde at tiniyak na nasa Pilipinas pa rin ito.
Well, sabi niya, kausap ko kahapon, sabi niya, andito siya, matagal kami nag-usap.
Okay.
Uh, inassure niya ako na nandito siya Pilipinas. Ako naman, on my part, naniniwala ako sa kanya na nandito siya first dahil sinabi niya. Second, dahil naniniwala naman ako sa competence ng ating Bureau of Immigration na hindi ka makakalabas dito, lalo na may lookout order siya, may warrant siya. Kung sasabihin natin nakaalis siya, edi nakakahiya naman sa immigration natin yan, di ba?
Sinabi ni David na pinayuhan niya ang kanyang kliyente na lumantad na at harapin ang investigasyon ng Senado.
Mag-appear ka, i-honor natin yung legal process kasi nga, hindi naman tayo pwede magtago habang buhay. Sayang naman yung buhay natin na masasayang sa pagtatago, magiging fugitive ka. Kaya kailan yun, di ba?
Mm, mm.
Hanggang kailan ka magiging gano'n? Sayang, di ba? Samantala kung mag-a-appear ka, eh ang kailangan, di naman yun para parusahan siya kasi may presumption of innocence pa rin naman, di ba?
Mm.
Alex, ikinukonsidera raw ni uh, Mayor Alice Guo na voluntaryo na lang na humarap sa investigasyon, pero ang uh, pag, uh, susunod na pagdinig ay tinakda pa sa July twenty-nine. Sabi ng mga senador, hindi ito maaaring gawin ni uh, Mayor Guo dahil dapat niyang irespeto anuman ang kautusan ng Senado dahil yan ay ginagarantihan ng saligang batas. Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.